Guys, samahan nyo kaming magluluto kami dito ng isang tinatawag na baong. Alam nyo ba guys na ang baong ay isang uri ito ng rootcrops na matatagpuan dito sa Pilipinas? Sa totoo nga lang guys, ay dito ko lang ito nakilala sa Antique. At ang sabi nga nila guys, masarap daw ito ilaga, gataan o kahit lagyan lang ng kakaunting asin. At masarap daw ito i-partner sa kape. Sige nga, susubukan natin mamaya. At pagkatapos pala ito balatan guys, ay hinugasan lang ito ng ilang beses hanggang sa maging malinis itong mga baong. Sadyang madulas nga ang dagta nito na parang ube. Kaya nakailang beses talaga ito hugasan para masigurado na malinis talaga itong root crop. Shoutout pala kay Roger Vlog Vines na nagbalat at naghugas nitong baong. At pagkatapos nga ito hugasan guys, ay nilagay lang ito sa kaldero ni Asian Boy. Ang gagawin lang kasi namin dito, ilalaga lang siya at lalagyan ng kakaunting asin. At habang busy nga kami, ito naman si Madam Tintin, madam na madam sa kanyang pwesto. At naglingas na nga ng apoy dito si Asian Boy dahil dito ko talaga gustong lutuin itong baong. O di ba napaka-demanding ko kahit meron naman silang maliit na gasol doon? Sa tingin ko kasi guys, mas masarap kapag dito talaga niluto sa apoy ng kahoy. Ikaw guys, nakapag-experience ka na ba na magluto na gamit ang kahoy na panggatong? Dahil kung hindi, ikaw ay isang RK. Rich kid ba? Oy, charot lang po. At habang ito ay kumukulo guys, ay tiningnan naman namin kung luto na ba itong niluluto naming baong. At medyo hilaw pa nga guys, kaya nilaga pa namin ito ng ilang minuto. Syempre, papakuluan ng papakuluan lang natin ito hanggang sa lumambot. Grabe nga guys, saktong-sakto yung mga baong sa isang kaldero, kaya solve na solve kami dito. At nung naluto na nga guys, hinango naman namin ito sa apoy at inilagay sa mga lalagyan. Dahil nga itong baong ay gagawin naming pang merienda, partneran ito ng mainit na kape kahit sobrang init ng panahon. At ayun na nga guys, nakita nyo si Madam Tintin nakapag-transform na at naghihigop na ng kape. Alam nyo ba guys, kapag nagta-transform si Madam Tintin, automatic yan, gagawa yan ng content. At eto na nga siya guys, oh, habang nagkakape ay nag-e-edit siya ng kanyang mga content. Oh, sige guys, higupin ko muna itong aking kape. At natatawa nga talaga ako dito guys kay Madam Tintin. Oh, sige guys, hanggang dito na lang ang aking video. Salamat sa panonood.